Samantala, ongoing po ang isinasagawang lingap sa mamamayan ng Iglesia Ni Cristo sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Aghon sa lalawigan ng Quezon. Kabilang po sa mga napagkalooban ng tulong ay ang mga pamilyang lubhang nahirapan dahil sa nawasak ang kanilang mga tahanan dulot ng biglang pagtaas ng tubig baha nang manalasa ang severe typhoon Aghon. Matatandaan din na isinailalim sa state of calamity ang Quezon Province dahil sa matinding pananalasa ng bagyo. Sa datos mula sa Quezon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O, umabot na ho sa mahigit tatlong libong pamilya o labing limang libong individual ang naapektuhan ng pagbaha sa lalawigan. Sa panguna ng Executive Minister ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, namahagi ng Goodwill Bags na naglalaman ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain at iba pang mga pangangailangan ng mga biktima ng bagyo. Bahagi po ito ng pagkakawang gawa ng Iglesia Ni Cristo na patuloy na isinasagawa sa anumang sulok ng mundo para sa mga taong nangangailangan.